Ikaw ang ating Grand Champion, Marko Rudio! Congratulations!
Marko Rudio, itinanghal na Grand Champion ng Tawag ng Tanghalan, All-Star Grand Resbak twenty twenty-five. Sa isang makasaysayang pagtatapos ng Tawag ng Tanghalan, All-Star Grand Resbak twenty twenty-five kahapon ng hapon sa It's Showtime, itinanghal si Marko Rudio ng Team Agimat bilang Grand Champion matapos ang isang linggong matinding labanan, sa Ang Huling Tapatan na ginanap mula ikadalawamput tatlo ng Abril hanggang dalawampu't anim, twenty twenty-five. Sa kanyang makapangyarihang pag-awit ng Hallelujah sa finale, na ginanap sa A B S C B N Studio ten. Nakuha ni Marko ang pinakamataas na iskor mula sa pinagsamang boto ng mga hurado at publiko. Bilang Grand Champion, tinanggap ni Marko ang premyong isang milyong piso, isang management contract mula sa Star Magic, recording contract mula sa Star Music, at ang T N T All-Star Grand Resbak twenty twenty-five Trophy na dinisenyo ni Ronald Castrillo. Kasama ni Marko sa top three sina Ian Manibale ng Team Alab, na nagtapos bilang second placer, at nakakuha ng dalawang daan at limampung libong piso na premyo, si Char Izzy Arnaigo ng Team Agimat bilang third runner-up na nag-uwi ng isandaang libong piso na premyo. Ang iba pang pumasok sa top six ay sina Rachel Gabreza, Raven Hay Reyes, at I G Paredes. Ang edisyong ito ay nagbalik matapos ang limang taong pamamahinga mula noong unang Grand Resbak noong twenty nineteen. Sa kabuuan, apatnapu't walong Grand Resbakers ang nagtagisan ng galing sa pag-awit, na pinangunahan ng mga huradong sina Louie Ocampo, Ogie Alcasid, Shasha Padilla, Noy, Bituin Escalante, Nonoy Zuñiga, Marco Sison, Erik Santos, Dingdong Avanzado, Jed Madela, Lani Misalucha, Pops Fernandez, at Regine Velasquez. Nagbigay din ng espesyal na pag-judge sina Stell at Pablo ng S B nineteen sa finale. Ang tagumpay ni Marko ay patunay ng kanyang determinasyon at husay sa musika, na nagbigay inspirasyon sa maraming manunood. Ang kanyang pagkapanalo ay inaasahang magbubukas ng mas maraming oportunidad sa industriya ng musika para sa kanya. Congrats!